Magandang umaga po, Kalolo L F. Day two po, pangalawa na po nating araw. Sa Kalo, ah, sa Coloane, M M C. Ano yun, yung mga race ng go-kart sa Coloane. Ito yung malalaki. Race ng may bata, may mga may may edad na. Ang start niya, local pa lang, susunod ka sa international. Uh, start niya sa Biyernes, Sab-, Sabado, Linggo, ganyan. Ang start niya. Tapos, tapos na yung local, di ba? Sunod international naman. Two weeks to eh, hanggang fourteen. Kaya, wala. Mangingitim tayo nito. Ganun talaga buhay. Trabaho yan eh. Makita niyo yung diba? Alright, shout out, shout out sa inyo dyan. From Macau, Sina Tanggap, Canib International Eagles Club sa Thailand. Shout out, shout out sa inyo. Father, Father, Father Earl Garcia. Justin at kay Lilet. Anak ko. Kaya po sa Japan kay Japan sa Muntinlupa. Kaya sa Batangas, shout out sa mga sa trabaho. Ano, shout out. Baba. Apat na kayo sa Japan yung leader namin. Kaya na lang ulit. Dito po ako nakapwesto pansamantala. Pero kasi wala pa. Pag start ng event, di ko alam kung dito pa rin ako. Yan po. Yan po yung track. Tracking eh. Yung iba, pauwi na kasi kami na pa Dudes, Sir Jojo at Sir John John at Sir Ruben at Sir William. Nandun sa kabila, si Sir, ano, si Sir Kuya Ryan Joel. Pero pauwi na rin siya. Start na namin. Yun. Pakita ko sa inyo, Kalolo L F, ah. Yung daanan ng ano, ng race. No. Yung pinaka-office yan sa taas. Ah, empleyado lang. Ayan o. Yan, Kalolo L F. Yan. Paikot yan hanggang dun. Yan, yan. Paikot yan. Tapos yung mga upuan ng mga manonood.
Ikot yan. Hanggang doon. Alright.